Bago tayo manalangin, nais kong ibahagi ang isang maikling mensahe sa inyo. Pagkatapos nito ay mananalangin tayo ng sama-sama. Sa bawat araw, kailangan natin ang lakas ng Diyos sa ating buhay. Ang mga hamon at pagsubok ay dumarating at minsan, tila tayo'y humihina. Pero laging naroon ang kapangyarihan ng Diyos, handang tumulong sa atin. Sa kabila ng sakit at takot, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Ang Diyos ang ating tagapagpagaling at ang kanyang pagmamahal ay hindi nagmamaliw. Kaya't sa bawat hakbang, humingi tayo ng kanyang tulong. Tandaan, sa Kanya may kagalingan at kapayapaan. Lumapit tayo sa Kanya ng may pananampalataya at tiwala. Sinabi sa Jeremiah chapter seventeen fourteen, "Pagalingin mo ako, O Panginoon, at ako'y gagaling. Iligtas mo ako, at ako'y maliligtas, sapagkat ikaw ang aking kapurihan." Kapag nararamdaman mong unti-unting binabawasan ng karamdaman ang sigla mo, mahirap manatiling matatag. Madalas dumarating ang mga tanong na, gagaling pa ba ako? May katapusan pa ba ito? Pero ang talatang ito ay paalala na ang kagalingan ay hindi nakasalalay sa kung gaano kagaling ang medisina o kung gaano kabilis ang proseso. Ito ay nakaugat sa kung sino ang nagpapagaling. At ang nagpapagaling sa atin ay walang iba kundi ang Panginoon. Kaya't may katiyakan, ako'y gagaling. Hindi dahil sa ating lakas, kundi dahil sa kanyang awa. Ito rin ang nagpapalakas ng loob mo, na kahit anong estado mo ngayon, may Diyos kang matatawag. Siya ang nagpapagaling. Siya rin ang nagliligtas. At ang kagalingang iyon ay hindi lang sa katawan, kundi hanggang sa puso't kaluluwa. Sa gitna ng karamdaman may puwang pa rin ang pag-asa. May dahilan pa rin para humawak sa Kanya, sapagkat sa Kanya tayo buo. Sa Awit one hundred three, two through three, ipinaaalala sa atin, "Purihin mo ang Panginoon, o aking kaluluwa, at huwag mong kalimutan ang alinman sa kaniyang mga kagagawan, na siyang nagpapatawad ng lahat mong mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng lahat mong mga sakit."
Minsan sa gitna ng sakit, nawawala sa paningin natin ang kabutihan ng Diyos. Kapag tuloy-tuloy ang gamutan o paulit-ulit ang pagbalik ng sintomas, parang lumalabo ang alaala ng kanyang katapatan. Pero pinapaalala ng talatang ito, huwag mong kalimutan. Huwag mong kalimutang may mga pagkakataong binuhat ka niya noong hindi mo na kaya, na pinatawad ka niya kahit ilang ulit kang nagkamali. At higit sa lahat, siya ang may kapangyarihang magpagaling, hindi lang minsan, kundi sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang katawan mo man ay humihina ngayon, ang alaala ng kanyang kabutihan ay sapat para bigyan ka ng panibagong lakas. Hindi ito pilit na positibo. Ito ay paalala na kahit anong pinagdadaanan, may Diyos pa rin na hindi sumusuko sa iyo. Kapag inalala mo ang kanyang mga ginawa, mas madaling maniwala na gagawin niya ulit ito sa tamang panahon. Sa Isaiah fifty-three five, sinabi dito, "Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa upang tayo'y magkaroon ng kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng Kaniyang mga latay ay gumaling tayo." Ang talatang ito ay isa sa pinakamatibay na paalala kung gaano ka kahalaga. Dahil sa bawat latay na tinanggap ni Kristo, may kapalit ito. Kagalingan mo. Hindi mo ito kailangang pagtrabahuhan. Hindi mo kailangang bayaran. Nasa Kanya ang kabayaran. Nasa iyo ang biyaya. Sa bawat oras na nararamdaman mong wala ng silbi ang pagdurusa mo, balikan mo ito. Hindi ka pinapabayaan. Hindi ka isinantabi. Sa krus pa lang, iniisip ka na niya. Hindi ibig sabihin nito na mawawala agad ang sakit, pero ibig sabihin, hindi ka nag-iisa rito. Sinisiguro sa atin ng Panginoon, "Ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo." Sa gitna ng sakit, madalas nating hanapin ang sagot. Anong lunas? Anong dahilan? Pero minsan, ang pinakakailangan natin ay paalalang ito. Ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. Hindi ka tinatalikuran ng Diyos kapag mahina ka. Sa katunayan, doon siya lalong dumarating. Siya ang tunay na pinagmumulan ng kagalingan, hindi lang sa panlabas na sugat, kundi sa mga bagay na hindi nakikita, pagod sa loob, takot, pangungulila, kawalan ng pag-asa. Ako ang nagpapagaling sa iyo.
Isa itong pangako na walang kondisyon. Isa itong pagkilala na kahit sa pinakamadilim mong yugto, ang Diyos ay naroon. Hindi mo kailangang magpanggap na malakas. Hindi mo kailangang magmadali. Dahil ang kagalingan ay hindi mo pinipilit. Ito ay dumarating sa piling ng Diyos. At kung Siya ang may hawak ng pagpapagaling mo, makasisiguro kang may umaga pa sa dulo ng lahat ng ito. Ngayon, taimtim tayong manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. O mahal na Panginoon, sa oras na ito ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Alam kong sa iyo nagmumula ang lahat ng lakas at kagalingan. Sa gitna ng aking mga sakit at paghihirap, Ikaw ang aking kanlungan at aking tagapagligtas. Panginoon, sa bawat pag-iyak at pagdududa, tulungan mo akong makahanap ng kapayapaan sa iyong mga salita. Sa Jeremiah seventeen fourteen, sinabi mo, "Pagalingin mo ako, O Panginoon, at ako'y gagaling." Ipinapaabot ko sa iyo ang aking mga karamdaman at ang mga takot sa aking puso. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kalusugan at ang aking kinabukasan. Sa mga pagkakataong ako'y nanghihina, tulungan mo akong makaramdam ng iyong presensya. Bigyan mo ako ng lakas upang patuloy na mangarap at umasa kahit na ang paligid ko ay puno ng dilim. Ikaw ang aking liwanag, O Diyos, at sa iyo ako nagtitiwala. Sa Awit one oh three two to three, sinabi mo na huwag kong kalimutan ang iyong mga kagandahang loob. Sa bawat pagkakataon na ako'y naguguluhan, tulungan mo akong balikan ang mga pagkakataong ikaw ang nagligtas at nagbigay ng kaginhawahan. Sa bawat pag-ikot ng buhay, nariyan ka, hindi ka kailanman umalis. Panginoon, sa Isaiah fifty-three five, ipinakita mo ang iyong pagmamahal sa amin. Sa pamamagitan ng iyong mga latay, kami ay gumaling. Salamat sa sakripisyo ni Kristo na nagbigay sa amin ng pag-asa at kalayaan mula sa mga kasalanan at sakit. Hindi ko kailangang mag-isa sa laban na ito sapagkat kasama kita. Sa Exodo fifteen twenty-six, ipinangako mo, "Ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo." Salamat sa pangako mo na hindi mo kami iiwan. Sa bawat pagsubok, tulungan mo akong makakita ng liwanag at pag-asa. Ibigay mo sa akin ang lakas upang lumaban at ang tapang upang harapin ang aking mga hamon.
O Diyos, punuin mo ako ng iyong pagmamahal at kapayapaan. Sa gitna ng sakit at pagdurusa, tulungan mo akong makaramdam ng iyong yakap. Ibigay mo sa akin ang tiwala na ang lahat ng ito ay may dahilan at sa tamang panahon, ako'y gagaling. Salamat, Panginoon, sa iyong walang kondisyong pagmamahal. Salamat sa pag-aalaga at sa mga biyayang ibinibigay mo sa akin. Sa iyo ako nagtitiwala at sa iyo ako umaasa. Sa pangalan ni Jesus, aking tagapagligtas, ako'y nananalangin. Amen. Kung ang panalangin na ito ay tumagos sa iyong puso, mangyaring i-type ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. Naway ang bawat biyayang dala ng panalangin na ito ay sumakanya sa pangalan ni Jesus. At kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, huwag mag-atubiling ipaalam sa amin sa mga komento. Ikinalulugod naming ipagdasal ka. Naway ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo ay sumaiyo palagi.